Hello mga moms, luluto tayo ng isda. Luluto ako ngayon ng sapsap. Sinabawang sapsap na may ampalaya. Yan. Tignan nyo to. Ito. Kung paano ako maglinis yan. Tinanggalan ko ng hasang. Tapos pinilas ko lang yan. Tapos tinanggal ko yung um, bituka niya. Ganyan po ako maglinis ng sapsap. Yan, ganyan po.
Wow.
Pero ito ako maglinis ng isda. Bubuksan ko lang yan. Yan, tanggal lang. Sasabawan natin yung ingredients. Sili, dahon ng sibuyas, luya, sibuyas, at ano, kamatis. Lalagay na natin yun. Pakukulan natin. Sabay-sabay lang. Tapos mamaya, lalagyan natin ng dahon ng ampalaya. Sinabawan. Pinirito ko yung iba. Kasi ayaw nila yung sabaw. Baka mapaitan sila. Ah, kumulo na. Durugin lang natin itong, itong ano, kamatis. Durugin natin. Tapos, lagay na natin yung isda. Lagay natin yung sili, paminta, then asin, then bitchin. Tayo natin kumulo. Kumulo na, lalagay na yung dahon ng sili, eh, dahon ng uh, sibuyas. Takpan na natin.
Kumulo na. Lagyan natin yung ampalaya, dahon ng ampalaya. Saglit lang yan maluto.
Ano ba yan? Ang ingay ko. Epay naman yung T V ko. Ang hirap naman.
Takpan lang natin. Ayan, luto na yan. Huwag na natin i-overcook yung ano. Kasi baka papait siya.
Wow, that's good.
Tikman natin. Oh, sarap. Wala na yung konting asin. Medyo tabang ng konti. So, ayan, okay na yan. Patayin na natin. Maluluto na yan. Kaya na natin yan nakabukas. Maluluto lang yan ng kusa. Yung ampalaya. Tara, kain na!
Tara! Maganda ng nakakatakot. Nakakatakot, nakakatakot yan.
Sarap! Mm.
Epay naman. Bakit kasi, bakit kasi tinatawag niyo yung multo? Pag, pag nagising kayo, epay yung multo.
And then they got a note or letter that was definitely written by a ghost and not the duck. So today I want to read about this duck because number one, the random guy on the internet named Donald Duck suggested this, and number two, because the time right now is two fifty-nine A M Almost three.